Sa Christian or Catholic country.
Oo.
Uh, kaya po, oo.
Pag ipinapaubaya na natin. Eh lalo na ngayon daw papangalanan, partner, itong independent body. Diba, ni Pangulong Marcos.
Mm.
So sino-sino kaya?
At sana ano, yung mga mapipili, yung mga uupo dyan, eh talagang totally hindi mababayaran.
Sana, sana.
Ayan. At kaugnay po ng ating pinag-uusapan, naririto na po si Congressman Khymer uh, Adan Olaso ng Zamboanga City First uh, District. Siya po ang kinatawan ng Zamboanga City First District. Maganda umaga po sa inyo, uh, Congressman Olaso, si Xander po ito at si Angel.
Good morning, Kong.
Good morning, uh, Sir Sander and uh, Ma'am Angel. Magandang umaga po sa inyo at uh, sa mga nakikinig po sa inyo ngayong araw na po.
Opo. Opo, tama ho ba kami ng pronounce na Khymer po, no? Khymer.
Uh, Khymer po, tama po.
Uh, Khymer, ayan, opo.
Ayan. Kong, eh bakit po ba firing squad ang napili niyong paraan na parusang kamatayan para po sa mga tiwaling opisyal?
Di mo, masawang-sawa na po tayo sa mga issue sa ating bansa. Ever since po, mula nung pagkabata namin, natin hanggang paglaki natin, ganun pa rin yung sitwasyon, walang pagbabago. Eh sabi ko, sobra na rin gahaman yung iba, mami.
Mm-mm.
Al- alam nyo, yung iba naririnig natin dati five, ten percent. Eh ngayon, mahirap na. twenty, twenty-five, thirty.
thirty. Mm-mm.
Mm-mm.
May forty pa nga, mami. Kaya sabi ko, kung ganun lang ang mangyayari, walang mangyayari sa ating bansa.
Correct.
So sabi ko, eh, ayaw natin ng hatulang kamatayan. Pero sabi ko, hanggang hindi masampulan ng Pilipino, wala pong mangyayari. Dapat may masampulan po para makita ng ating taong bayan at least ah, hintuin nila yan.
Opo. Kung yung House Bill one one two one one po ninyo, Death Penalty for Corruption Act, ano po yung mga nilalaman nito?
Po yung ano, bali, um, if ever, uh, nagka, nag, ano kayo, nangurap kayo worth five million upward. So, yun ang ano, uh, uh, hatol mo. Padepende pa rin sa decision ng uh, Supreme Court. So, antayin natin anong decision ng Supreme Court. If Supreme Court, uh, Court would decide that uh, nasasabihin nila na okay, sentensyado ka talaga, may kasalanan ka talaga. So, hatulan ka na. Kasi pag hindi ka hatulan, sir, tignan mo, uh, maraming na uh, nagkaroon ng uh, kaso dati, convicted, oh, dahil uh, graft and corruption.
P D A F, oo. Plunder, yan.
Ito ngayon, plunder, lumabas, nakatakbo ulit, di ba?
Mm-hmm, mm-hmm.
Pagtakbo, gumawa na naman ng kasalanan, di ba? So, ang point of view there, sabi ko nga, eh, pabalik-balik eh. So, parang inaalagaan ng inalagaan natin itong mga dragon na to, itong mga buhaya na nandiyan sa gobyerno. So the only thing to stop those, eh, atulan mo na gano'n, diretsuhan mo na para hindi na makabalik.
Mm. Pero sa tingin, mm.
Ba, ayaw, ayaw, ayaw din naman natin mangyari yung nangyayari sa ibang bansa.
Opo.
Diba? Nagkukudeta yung mga nagrarally, mga bata, na gano'n. Eh, siyempre, anong mangyari sa bansa natin? We'll go back to zero, we'll go back to scratch. Ano, eh, point of view, kung meron tayong uh, batas na gano'n, at least po talagang uh, hihinto yan.
Mm. Pero sa tingin niyo, Kong, yung parusang kamatayan lang yung tunay na makakapigil ano ng korupsyon sa ating ah, gobyerno?
Wala naman sa kanila gustong mamatay, lalo na ipapiring squad sila doon sa Luneta. Hindi nila gugustuhin yan, ma'am. Kaya sabi ko, eh, napag-isipan ko na itong pinakamagandang gawin sa mga taong ganito.
Opo. Di ba ho, kung hindi tayo nagkakamali mula pa ho noong panahon ng uh, Gloria Macapagal Administration and most uh, particularly sa Duterte Administration, medyo nabuhay po yung uh, panukala na ibalik ang death penalty, yung capital punishment sa Pilipinas. Pero parang hindi ho kasi nakakalusot. Lalo po't ito po'y hinaharang ng mga human rights group, ng mga religious uh, parties. Ano ang inyong opinion? Pa- posible pa bang maipasa itong inyong panukala o mukhang malabo?
Eh, sa nakikita ko, uh, malabong maipasa yan uh, sa sitwasyon kung ano, kung ayaw nila. Pero kung gusto nilang may pagbabago sa ating bansa, eh, approve nila, madali lang yun eh, di ba? Yung ibang panukala nga na-approvean sa isang buwan, dalawang buwan, eh, kasi gusto talaga.
Hmm.
Eh, pero kung ayaw talaga, eh, walang magagawa. Eh, at saka magandang challenge yan sa mga leaders natin, lalong-lalo na sa ating mahal na Pangulo. Nakikita yung sitwasyon ngayon.
Mm.
Siguro pwede niyang gawing uh, urgency bill, no, for the country.
Mm.
Para at least, uh, yung iba naman, matatakot na at hindi nagagawa ng kasamaan.
Opo.
Pas yung batas na yan at may gumawa ng kasalanan, effectively, eh yun, uh, wala kang magawa. Uh, you have to face the consequences.
Mm. Pero ano masasabi niyo, Kong, sa mga iba na nagsasabi masyado naman mabigat yan tsaka ah, paglabag yan sa karapatang pantao?
Takot lang sila eh. Dahil masasagasaan po sila, yun lang yung totoo. Eh pag uh, hindi naman sila natatakot, wala silang kasalanan, eh, they will support that. Mara- may mga nag-support naman din eh. Pero yung mga natatakot, eh hindi talaga susuporta yun.
Opo, sa inyo pong mga kasamahan dyan po sa mababang kapulungan, meron ho bang nagpahayag ng pagsuporta sa inyong panukala? At uh, palagay niyo po ba majority yung papabor?
Ah, dati po, ah, may mga sumuporta po nung nasa kongreso po ako. Pero ngayon di na po ako ngayon congressman, naging mayor na po ako ng Zamboanga.
Op, opo, correct. Opo. Mm-hmm, mm-hmm.
Mm.
Opo, eh, dahil nga dyan, dahil nga dyan sabi ko parang walang ano eh, no, no room for ano, ah, improvement dito kasi eh, magkakasama lahat. Sabi ko, I better go down na city mayor. Mas maipapaunlad ko ang aking uh, lungsod kaysa dito ako di, sa Maynila. Mahirapan tayo dito kasi lahat eh, nagkakasabwatan lang din eh. So sabi ko, no no improvement will happen to my district kung or city kung dito lang ako sa Manila.
So, i-
So I better go down. That's why I run for city mayor.
opo. Noong nakaraang uh, ano po, noong nakaraang uh, Congress, saan po umabot yung inyong panukala? Hanggang saan po?
Ano lang yan, sir, eh, hanggang first reading, I was pushing it hard. Eh kaso ang first reading, hindi na pinapansin eh. Dahil alam niyo naman yung, yung uh, majority floor leader namin, yung naging kalaban ko sa politika sa Zamboanga City, siyang may hawak sa ano, tawag dito, siyang may hawak sa rules.
Mm-hmm.
So kung kailan niya gustong tatawagan, tatawagan niya. Kung hindi niya tatawagan, eh, hindi niya tatawagan. So wala pong, uh, wala pong mangyayari dahil alam ko talaga kontrolado doon eh. Kung kumbaga pipigayin ka talaga doon bago ka makalusot eh kung nakachamba ka lang. Kaya nga yan, sa tingin ko nakachamba lang nakalusot yan, di nila nakita eh. Di ba?
Mm. Opo. Kung sak- sakasakali po ano, makakuha kayo ng suporta at muli itong maihi- maihain ano, at maipat maisabatas, paano po natin masasabi na hindi po ito lalabag sa due process ng mga akusado naman?
Uh, yung ang inaano ko, uh, iano natin, the last decision is the Supreme Court. The Supreme Court would decide. Siyempre, yung Korte Suprema, hindi naman lalabag sa due process yan eh. Talagang hihimayin nila po yan. Eh, yun, that, that is the only thing that I can trust as of now, di ba? The Supreme Court, that's our justices, our, that's a justice, justices, that is where it goes.
Mm.
Pero kung uh, sabihin mo sa mga korte lang dadalhin yan, eh, di ba, baka minsan makakalusot pa yung iba. So magkakaproblema po tayo.
Mm.
So kaya nga inatas natin doon sa pinakamataas. So they will decide until finally, sasabihin nila, oh, talagang, oh, ikaw, hatulan ka ng kamatayan dahil sa ginawa mong pandarambong, di ba? So, yun ang, ano, ang uh, winiway ko.
Mm.
Kaya sabi ko, put it up all to the Supreme Court.
Opo. Pero yung iba kasi, Kong, di ba parang napapaikutan yung ating batas, di ba yung sinasabi na iba, yung batas para sa mayaman lang. So paano natin titimbangin yung ganitong senaryo po?
Kailangan unahin yung mayaman na ano, nagdarambong dito sa atin.
Mhm.
Yung mayaman na naging uh, corrupt, di ba? Yun ang dapat ang unahin. Para at least siyang um- umuna sa pila, di ba?
Oh.
But I think uh, I still believe in our ano, justice system in our country. Hindi pa naman po ganun ka uh, kalaswa yung ano justice system natin. I believe with our, with our uh, judges and I know that they're doing good.
Opo. Si uh, Senator Bato de la Rosa po ay uh, very vocal na buhayin ang death penalty, lalo na po noong administration ng uh, uh, past administration ng mga Duterte. Uh, nakakausap niyo ho ba siya? Baka ho kasi meron siyang uh, i-file na kahalintulad na bill sa mataas na kapulungan?
I was not I was not able to talk to him after a very long time, no, during the campaign and ano, hindi ko pa siya nakikita ngayon.
Mm.
But uh, basically, siguro one day uh, we will cross our path. Sabi ko, I, I was pushing and I, I'm asking senators, no, good senators to legislate this. Uh, sabi ko, uh, maganda, hindi nadadaan sa Kongreso, hindi nadadaan sa Kamara, diretso na. Uh, kasi pagdating mo sa Kamara, magbabicam ka pa. Eh, pagdating sa bicam, hindi nagustuhan.
Mm.
Oh, wala yung bill, patay yung bill natin. But if Senate would legislate it, mas, mas maganda po, dire-diretso to. And they will uh, prioritize this bill, eh, mas maayos yun.
Mm, okay. Hindi po ba kayo natatakot na baka po kayo yung maging target ano ng mga tiwaling opisyal dahil nga po sa panuka opo, panukalang batas na ito?
Parang babalikan, ganun. Mm.
Ano naman tayong ginagawang masama, ba't po tayo matatakot, di po ba? Kung may ginawa tayong masama, eh, doon tayo matatakot, di ba? But uh, for me, as you know, marami na pong trials na dumating sa buhay ko.
Mm.
Hindi, alam mo, ma'am, uh, basically, I'm not a, a public servant talaga.
Mm.
Hindi pa ako politiko. As you know, my background, I'm an O F W.
Mm.
eighteen years po ako nagbarko.
Wow.
Then I just joined uh, politics recently in twenty eighteen when I became ba- Barangay Kagawad in uh, our barangay uh, in Zamboanga City, Barangay Ayala. Then uh, twenty, uh, twenty nineteen, our former mayor, Congressman Celso Lobregat, who is also fighting against corruption, saw me.
Hmm.
He asked me to run for city councilor. So yun, tumakbo akong councilor twenty eighteen, I won uh, twenty nineteen. Then uh, twenty twenty-two, I ran for Congress. Then, ngayon, he asked me again to run for mayor because corruption in Zamboanga City is really worse.
Po. Mm.
So he asked me to run. Eh, tulad dito sa Zamboanga City, tignan nyo, when I sit down as city mayor, yung battery lang ng ano, ng uh, C C T V camera, uh, if you can buy it outside store, that is only uh, three thousand pesos to three five, or pinakamataas, yung Armon, ano yung magandang brand, about eight thousand, di ba yung
Mm.
Mm.
Japanese brand? Eh, nasa presyo eighty thousand.
Wow.
Ah, ano po yan? L G U noong nakaraang administrasyon?
Ang laki ng
Yes, so the budget, the, the budget was prepared long way back, di ba, from the previous admin.
So yun, when we took over, eh, yung mga pinagbabago namin, even the costing of the project, pinapababa namin kasi sobrang taas po.
Opo. Eh Mayor, ano ho ang masasabi ninyo dito sa ginagawang pagdinig ng Senado at Kongreso sa mga uh, uh, maanumalyang flood control projects sa bansa?
Tamang tama lang po yan. Alam niyo po, dahil, dahil sa flood control na yan, marami po na, uh, na perwisyo. Eh dapat uh, lumabas na yung dapat na managot yan. Kasi marami po talaga nag, ano, na, alam mo, na, na perwisyo na yan. Lalong-lalo na dito sa Maynila.
Mm-mm.
Uh, nung last flooding when the president na ano, i-expose na marami tayong flood control na gawa. And then pagdating sa flood, ano, lubog ang Maynila, di ba? Eh buti na lang doon sa amin, sa Zamboanga, at least naayos po yung flood control during my term as congressman. Alam niyo po, five thousand na families na lumilikas. Eh ngayon, at least bumaba sa seven hundred. Pero hindi pa po tapos yung flood control <laughs> namin doon kasi sa totoo lang, tinanggalan, tinanggalan ako ng pondo. twenty twenty-five budget po ako.
Mm. Opo.
Hindi lang heart project, so project tinanggal sa distrito namin. Kaya hindi nga namin maayos yung daanan ngayon, walang pondo. twenty twenty-five, zero.
So nakatenga po yun.
Po, kapag wala talaga, hindi nakat, uh, nakatenga dahil uh, yung ano, yung mga may pondo nagawa.
Mm-mm.
Pero yung mga inallocate mong bago, uh, wala, zero talaga. Kasi tinanggalan ka ng project. Yan ang mahirap sa bansa natin kapag napupolitika ka, tatanggalin yung pondo na sang-ayon sa distrito mo. Kaya sabi ko nga kay uh, President Bongbong Marcos nung nakita kami four weeks ago, sabi ko, "Sir, paano namin marirecover yan sa L G U? Kasi uh, the funding is almost two point six billion." Uh, sabi ko, if every year lang mag-allocate tayo ng one hundred million, that will take twenty-six years to recover. Ibig sabihin, yung distrito namin, twenty-six years behind. Sabi ko sa ibang distrito. Sabi ko, napakakawawa naman namin. Kaya sabi ko, kung pwede, ibalik yung ano, yung fundings para magawa yung dapat gawin sa distrito namin.
Okay.
Kasi kami yung pinakakawawa doon pag nagpa-flooding, biruin niyo five thousand yung lumilikas.
Mm-hmm.
Mahirap po. Kasi nasa grassroots talaga ako, nasa ground ako during flooding. Ako nagmamanage, ako nagsusupervise. Hirap.
Opo. So kung wala pong death penalty pa no, sa ating uh, bansa sa ngayon, ano po yung nakikita niyong iba pang solusyon para po masawata ang korupsyon sa gobyerno?
Wala, kung walang death, death penalty, then na uh, yun, i-maximize sila. Talagang maximum ano, kung makukulong, wag na natin palabasin kasi pag lumabas yan, ganun pa rin yan eh. Diba?
Uh, marami na tayong nakikita mga politician, ma'am, uh, um, ever since uh, for the past uh, four administrations, doon gumawa ng katiwalian.
Mm.
After that, babalik, bibigyan ng ano, uh, ng pardon ng Pangulo, so babalik. So pag bumalik na, gagawa na naman ng kalokohan, ibabalik na naman.
Mm.
Meron nga, nakatatlong balik na, di ba? <laughs> Sabi ko, parang dito,
Nananalo kasi eh.
May bumoboto kasi.
boto, yun ang minano natin. Gusto ko, bawat Pilipino, buksan nilang mga mata nila. We have to uh, speak about the truth. Tignan natin anong nangyayari sa ating bansa. Walang, walang ano, mahirap eh. Alam mo, mayaman yung bansang Pilipinas compared to other country. But other country, yung patriotism nandoon, mahal nila yung bansa nila. They don't want na, na madudumihan yung pangalan ng bansa nila. They really took care of their country. But our country, Philippines, I don't know, yung iba, wala eh, parang sumasama lang eh. Sa, anong uso doon, makikiuso baga doon. Eh, sabi ko, it's about time. Sabi ko, for twenty twenty-eight, sana pag may mga na high official, talagang botohin yung dapat na maging ano, maging senador, dapat maging kongresista, dapat na maging mayor o pangulo man o vice pangulo. Kasi mahirap pa eh. Uh, tulad ngayon, may pangulo tayo, may vice pangulo tayo. Eh, nagkakaaway-away sila because of ano, yung ano, tawag dito, preparation for next election, di ba?
Mm.
Mhm, yes.
So anong mangyayari? Hindi umuusad yung bansa natin and it's very bad for for the image of our country na makita ng ibang mga dayuhan, no? Ganun pala yung Pilipinas, sila mismo nagkakagulo. So, mayroon pang ibang bansa na, ano, they will push you, sige, sige, uh, <laughs> guluhin mo yan para mag, lalo magkagulo yung bansa. So sa akin, hindi ako masaya ganun because kung magiging tulad tayo sa like uh, Myanmar or sa Nepal, eh wala po. Back to zero talaga tayo. And to recover back, it will take another ten to fifteen, twenty years. So sabi ko nga, nasa taong bayan ang sagot yan. Kung binibigyan kayo ng pera during, during election, tanggapin yung pera. Pero botohin nyo yung nakikita nyo hindi mandarambong, hindi magnanakaw. Yun ang dapat.
Opo, and with that, Mayor Olaso, maraming maraming salamat po.
Maraming salamat po sa inyong oras at panahon.
Maraming salamat po sa ano sa pagtawag sa akin. God bless you.
Opo. Ka- kam-
Opo, mabuhay po kayo.
Thank you for spreading good news to our country.
kami po ay
Ingat po kayo parati.
Opo, and Opo, Mayor Mayor Khymer, opo, ang R M N Zamboanga po ay numero uno sa inyong lungsod.
God bless. Thank you.
Yes.
Siyempre, number one yan. Paboritong stasyon ko yan sa Zamboanga.
Ayun.
Opo, ayun. Maraming maraming salamat po si Mayor Khymer Olaso ng Zamboanga City.
Thank you po.
Opo, thank you. God bless you. Thank you. Bye-bye.
Opo, at siya po ay dati pong uh, kinatawan, dati pong congressman ng Zamboanga First District.
Yes.
Siya po yung naghain ng panukalang death penalty by firing squad sa mga corrupt officials.
Corrupt.
Pero unfortunately, eh, well, hindi ko alam kung fortunately o, for- o unfortunately, hanggang first reading lang.
Oo. <chuckles>
Kumbaga hindi na umusad.
Yes, hindi na umau hindi na umusad mga kasama 'no, dahil ito'y dahil nga ang daming tumututol din dito.
Oo. Sa death penalty. Kasi may mga pag-aaral daw, kahit sa ibang mga bansa, na hindi raw ito nakapagpababa ng rate ng crimes.
Pero oo. Oo.
So, so kumbaga parang, oh, pag may death penalty.
Mm, 'pag may death penalty.
Di ba parang nung nakaraang administrasyon, oh, as
Correct. 'Di ba dati may death penalty tayo?